Kaya gagawin ko lahat para magkabalikan tayo.
May usapan tayo. Hanggang magkaibigan lang tayo.
Felma, wag naman. Felma, sayang eh. Tapusin na natin yung naumpisahan natin. Tapusin natin tayong dalawa. Di ba? Felma, tayong dalawa hanggang sa dulo.
Manuel.
Felma, ipaglalaban ko to. Kahit na gaano pa kasakit yan, kahit na gaano pa kahirap. Hindi ako susuko.
Mababalik ba ang nakaraay hindi na iibig ng tulad ng binigay sa'yo, sinta? Hindi na ba? Di lang naman ako ang iyong iniwan. Bakit umaasang kami iyong babalikan?
Daisy? Daisy? Tetay? Daisy? Tetay? Daisy? Tetay, anak? Daisy? Tetay, anak? Kuya Mon! Si, sila Daisy?
Jones, nandito ka pa pala. Eh, nakita ko si Daisy kanina. May mga dalang maleta.
Saan sila pumunta?
Sumakay sila ng van.
Biyahe? Saan? Saan?
Hindi. Hindi. Mali to. Mali to.
Hanggang kailan natin tatago yung nararamdaman natin para sa isa't isa?
Hindi na tayo parang mga bata pa para magpadala sa emosyon natin. Hindi ka ba natatakot? Ang daming taong maaapektuhan.
Felma, hindi ko na kayang magsinungaling. Hindi ko na kayang itago yung nararamdaman ko. Halos dalawang dekada ako nangulila sa'yo. Dahil sa isang pagkakamali na hanggang ngayon pinagsisisihan ko. Felma, ito na yung tamang panahon. Ito na yung tamang panahon para itama ko lahat. Kaya ipaglalaban ko to. Ilalaban ko yung pagmamahal ko sa'yo.
May asawa ka. May pamilya.
Oo, kaya nga magpapaanal ako.
Sila Jeffrey. Sila Andrea. Hindi nila ito matatanggap.
Makinig ka, ha? Papatunayan ko sa kanila na ikaw lang. Ikaw lang talaga yung mahal ko. Ngayon, Felma, tutuparin ko na yung pangako ko na pakakasalan kita. Felma, hindi naman kita pipilitin kung ayaw mo eh. Felma, hindi mo na ba ako mahal?